Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye ay makikita nyo na may mga customer na kami na mga nakasingle na nakaparada sa labas. Medyo kakaiba kasi ngayon lang kami nag-customer ng mga nakasingle. Pero before meron din naman, kaya lang hindi ganun kadalas. Kalimitan ay dalawa, dalawa or tatlo, tatlo. Pero ngayon ay may mga single na nakaparada. Tsaka may mga customer na rin kami. Nga pala, hindi pumasok ngayon si Nene, naka-off, at saka si Miranova. Bali bukas pa sila makakapasok. Ang naka-duty ngayon ay si Malditz, ang piling secretary, si Marian at saka si Genggeng. Pero kaninang umaga ay maaga naman pumasok yung pamangkin ko na si Erickson para mag-ihaw. At saka si Mother Earth ang kasama niya dahil si Erickson ay doon natutulog kila Mother Earth. Then dumating na rin si Ursula ng mga oras na yon. Hindi kaagad nakabangon ng inyong kasarap kasi medyo masama ang pakiramdam ko, kaya si Malditz ang piling secretary muna ang pinagbukas ko. Siya muna ang nag-opening, siya muna ang nagbenta. So ito mga oras na to ay medyo nakapagpahinga na ako at saka okay na. Inayos ko lang yung camera, parang mas maganda yung view dito, no? Medyo mas maliwanag tsaka mas kitang-kita. Uy, kaliwanag daw. Maganda pa talaga sa view. Kanina nga palang umaga, eh, may nagbayad sa akin. Mention ko lang kung matatandaan mo. Hindi mo kasi na-send eh. Dapat pala sa GCash kapag ka nagbayad ka. Pag may check, tsaka mo isasend kasi hindi pa siya nakacheck eh. Hindi mo na-send. Ang sabi niya kasi kanina, hindi daw siya nakapag-withdraw. Kaya GCash lang ibabayad niya. Sabi ko okay lang, walang problema. Kaya lang hindi niya na-send. So, kawawa ang yung kasarap. Medyo sayang din yun, di ba? Pambili din yun ng ano, pambili din ng candy para may maibenta. So, ganun talaga, wala tayong magagawa. Kasalanan ko rin naman kasi kanina, medyo aligaga ako kaya nung may nagbayad, hindi ko napansin. Sabi ko okay lang. Siyempre, ang yung kasarap ay wala naman sa loob niyo na may ganun mangyayari. So, okay na yan. Kung maibabalik, maibabalik. Kung hindi, eh di hindi. Salamat. Salamat nga pala sa mga company na kumakain dito. Ah, company-company sila. So, si Marian ang nagsiserve ng kanin at saka si Malditz ang nagsiserve ng ulam. Pero nandito rin naman ako at nagsiserve. Tsaka, tinan nyo nga pala yung aming ano, adopted cat, oh, si Mingming. Bali, pinangatawanan namin na Mingming ang pangalan niya kasi pag tinatawag siya ng dog at saka ng Ken, ayaw niya lumapit eh. Pero pag Mingming lumalapit, eh, kakakain lang niya, nagpapahinga na, kaya naman may istorbo, di ba? Okay lang kahit maunanan niyo yung tsinelas. Eh, no choice naman kami kaysa magising, nakakahiya naman sa bisita. Nga pala ano ko si Esa, no? Pagigising lang din yan, pupungas-pungas pa. Sige, bibidyohan nga kita. Dumating nga pala si Kuya, yung kasama ni Alex. Bali, naniningil yan, hinuhulugan ko siya araw-araw. Bali, meron kasi ako sa kanyang utang na hindi talaga aking utang, kundi sa kakilala. Ang nangyari ay ako ang nag-suffer. So, mahirap naman ikwento kung paano nangyari. Basta ganun. Lumalabas doon na ako ang nag-guarantor, kaya ako ang nagbayad. Ayoko naman na maraming usapan, kaya binayaran ko na. Actually, hinuhulugan ko. Simula siya ng three hundred seventy-five thousand. So, ngayon hinuhulugan ko siya araw-araw hanggang sa siguro kung ilang taon man, basta hanggang sa matapos at hanggat kaya ko ay ihulugan ko para matapos lang yung obligasyon, para walang masabi na may utang tayo kahit na hindi sa atin. Nakakalungkot lang kahit isang piso ay wala tayong napakinabangan. Hindi tayo nakinabang sa pera, pero tayo ang nagdudusa. Meron pala talagang ganong kwento. So may mga customer na rin tayo na mga kabataan na kakain, bali grupo-grupo din yan ng mga kumakain.
Kaka So
So dun nga pala sa hindi nagbayad kanina sa GCash ha, shout out sa'yo, sana maisip mo na may utang ka na kailangan mong bayaran kasi syempre sayang naman, maliit lang din ang tubo natin dyan.
Siya. Siyempre
Yan si Maldit siyang nagkaha, wala lang, na-share ko lang.
Bali
Bali kay kuya na kasama ni Kuya Alex, nagpapalit na rin tayo para meron tayong pambarya sa customer natin kasi laging nangyayari dito na pag buo ang pera natin, buo din ang pera ng customer.
meron
Pag barya ang pera natin sa kaha, puro barya din ang pera ng customer.
mer ha
Kainam.
ewan
Ewan ko ba kung nagkakataon o sinasadya, basta hayaan na nga natin yun.
bali
Bali nagpabarya na rin tayo para hindi tayo mahirapan kapag ka buo ang babayad ng customer. Binilang ko na rin yung benta para syempre mai-audit na natin para mamaya lipa rin pa ng hangin.
pre kahit
Kahit mga coins yan, kailangan pa rin natin bilangin kasi sabi nga hindi mabubuo ang isang daang piso kung wala ang piso, di ba? Kaya pahalagahan natin bawat sentimo na kinikita natin.
ba
Uy! Galing pa sa akin yun na.
parang
Parang gusto ko matawa. Pero hayaan nyo na, pagbigyan nyo na ako. Bali, pinagsisihan ko na yun kung ano yung mga ginawa ko before.
basta na naging
Naging dahilan din kaya siguro mahigit limang buwan ako na hindi nakagawa ng content. Pero ngayon ay okay na at gumagawa na tayo ng content.
ten
Nag-umpisa tayo ulit gumawa ng content. Salamat sa mga nagtitiwala ulit sa atin, lalo sa mga content natin.
maraming
Maraming maraming salamat sa mga supporters. Sa mga bashers, maraming maraming salamat din. Basta tatandaan nyo, mahal ko kayo.
basta kahit pero
Pataba ng pataba ako. Pero teka, parang walang connect yun ah. Meron ba?
oh siya.
Tama na, daldal ko na. So yun lang mga kasarap. Maraming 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 salamat. Bye-bye!